Tanaw mula sa bahay ni Nakayla sa Sitio Cabuyao, Barangay Poblacion, Tuba, Benguet ang sunog na nagsimula pa sa Barangay Tabaan Sur noong Martes ng umaga. Ang sunog dalawang kilometro pa ang layo mula sa kanilang bahay pero nangangamba sila sa muling pagkalat nito.
Natatakot din po, ma'am. Tsaka yung usok niya na napupunta kasi dito sa amin, malakas yung hangin. Kaya yung usok parang ano, nakakaano sa mga bata.
Para maiwasang malanghap ang nakakasulasok na usok, isinara muna nila ang bintana at pintuan ng bahay at hindi muna sila lumalabas para bantayan ang kanyang anak na may hika. Ang magsasakang si Nomer naman hindi rin maiwasang mangamba, lalo na't humigit kumulang one point five kilometers ang layo ng kanyang taniman mula sa sunog. Bagamat malayo ito, pangamba niya na bumilis pa ang pagkalat ng apoy dahil sa malakas na ihip ng hangin.
Kasi yung tanim, maiinitan pag mas, masunog, wala na, mamamatay, ma'am. Maapektado po. <laughs>
Ano po yung tanim niyo ngayon, sir?
Eh, wala pa po, ma'am, na nagsisimula pa lang. Mm-hmm. Yung bini, katatanim po. Bankrupt po <laughs> sa gastos, no, wala na po. Utang na naman, ma'am. Pang puhunan po.
Kahapon idineklara ng B F P Tuba Benguet na fire under control ang sunog pero pasado alas nuwebe ng gabi, muli itong sumiklab at lalo pang lumawak.
Uh, kagabi, ma'am, uh, kasi lumakas yung hangin, umabot doon sa may bandang tower. So nag-respond din naman kami kagabi. And then kaninang umaga is nakontrol na namin doon sa mga tower. Yung sunog na ngayon, ma'am, pababa naman po sa ano, sa Camp six, yung sunog, pababa naman. Pero yung assessment namin sa area doon, wala namang kabayan, ma'am.
Sa taya ng B F P, humigit kumulang dalawampung ektarya na ng kagubatan ang nasunog at inaasahan pa itong madagdagan. Mula dito sa aking kinatatayuan, makikita na halos dalawang metro na lamang ang layo ng sunog mula sa mga transmitter sites ng mga television station dito sa Sitio Cabuyao sa Mount Santo Tomas. Kaya hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang ginagawang pag-apula ng mga kinauukulan para hindi na magkaroon ng karagdagang danyos. Pahirapan din ang pag-apula dahil masukal at matarik ang kagubatang nasusunog.
So, ma'am, i-assess mo po namin mamaya, ma'am, ulit yung area. Kung may makita na identify na malapit sa kabayan, pwede tayo tayong mag-request sa O C D sa, ano, sa helibucket operation, ma'am. Uh, actually, ma'am, ngayon is uh, first alarm kasi yung area, ma'am, hindi po abot talaga ng, ano, ng fire truck dahil sa hirap ng kalsada. So, mano-mano po yung ginagawa namin, ma'am.
Naagapan naman ng B F P ang pagkalat ng apoy sa Sitio Cabuyao pero nakabantay pa rin ang mga ito sa muling pagsiklab ng sunog. Hiniling din nila ang kooperasyon ng mga residente sa lugar na kung maaari ay gumawa ang mga ito ng firebreak gaya ng pagtanggal ng mga tuyong dahon at mga kahoy malapit sa lugar para maiwasan ang pagkalat ng apoy.
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.